Ay, vlog laman rin bay.
Good morning mga kamix! Nandito kami ngayon sa Cebu, sa SRP Road, Kawit Island, Cebu, Cebu City. Dito kami ngayon nagkakuha ng project, tabing dagat. Ayan o. Ayan po yung aming diyan kami gumagawa sa Nustar Hotel. Dalawa po yan. Ayan o. Casino, Nustar Hotel Casino. Ayan, tabing dagat po yan. Tapos ayun yung maraming building sa unahan, parang Ayala na rin sa Manila. Tapos ito naman yung tulay na bagong gawa ni Duterte daw yan. Kaya kay Duterte yung gawa yan, mahaba po yan, tawid dagat. So ito yung ano na natin dito, ito yung view, napakaganda ng view rito, tabing dagat po. Kanina naligo kami sa dagat. Ayan. Tara, pasyalin na natin yung ating lugar dito. Magandang lugar po rito mga kamex. Ayan. Good morning. Ito yung ating lugar sa Cebu. Magandang lugar po rito. Saka ayos yung paggawa ng ano nila, yung riprap. Parang ano, ayun, sinadya talaga siyang gawin ng ganyan, no? Bato, semento. Tapos may harang sila para sa alon, medyo hindi makakadiretso, may sangga. May panangga sila sa alon. Ayan. Doon po, ayun yung pier. Yung banda, may tulay. Tapos dito din sa unahan may pier din. Kumbaga napagitnaan kami ng pier. So, ganun lang dito. Bale, siguro magtatagal kami rito. Abutin kami rito ng mga December. Kasi malaki-laki po yung ano, gagawin. Ayun doon, ayun yung pier, oh. Tapos dito yung ano nila, parolas. Tapos ito yung ano, dito kung gusto mo mag-jogging, tabing dagat, dito, napakaluwag. Yun lang ang ano natin dito mga kamix.
Kahit malayo po ito eh pinatos ko na kasi ano naman, medyo malaki-laki din naman. Kaya okay din naman, okay lang. Okay lang naman ang punta, hindi naman talo. May kita din naman. Okay, anong oras na, kakain muna tayo mga kamix. Dito tayo sa kantin, muna tayo. Ayan. Kakain na tayo, kakain. Kainan na. Tayo, kain tayo. Okay, bye-bye. Kainan muna.
Ayan na po. Nagsusukat na. Silaw. Silaw. Alam, hindi maligo doon ako. Magbayaw din ako niyo.
Oo.
Oh, may mga lumot naman gano'n.